Kahulugan ng tunnel sa panaginip. Ang mga tunnel ay mga artipisyal na daanan sa ilalim ng lupa na maaaring itayo sa ilalim ng mga burol, kalsada o ilog. Kung nanaginip ka tungkol sa mga lagusan, ito ay nagpapahiwatig na maraming bagay ang nangyayari ng lihim. Ang panaginip na may tubo ay isang proseso ng pag-aaral na dapat mong pagdaanan. Ang makitid o matarik na lagusan ng mga panaginip na tatawid mo ay maaaring magpahiwatig ng pagkabalisa tungkol sa hinaharap. Kung pakiramdam mo ay nakulong ka sa isang tubo at hindi makahanap ng paraan palabas, matatawagan kang natatakot. Karaniwan palagi mong makikita ang liwanag sa dulo ng kalsada kung susubukan mong hanapin ito. Maaaring nawalan ka rin ng pag-asa na makaahon sa isang problema at ang panaginip na ito ay isang mensahe na makakahanap ka ng paraan. Anong ibig sabihin ng panaginip ng isang lagusan? Kapag nanaginip ka ng isang tubo, ito ay kumakatawan sa isang problema kung saan ang iyong isip ay nakatuon sa layunin o hamon at pangangalaga upang malutas ito. Gusto mong gawin ito ng mabilis kapag naiinip ka dahil napakatagal nitong paghihintay. Ang isang tunnel ay maaaring kumatawan sa isang kakilakilabot na karanasan o isang masamang sitwasyon na iyong pinagdadaanan sa mahabang panahon. Gayunpaman, ang kahulugan ng panaginip na ito ay maaaring magbago ayon sa mga kaganapan na nangyayari sa pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madilim na lagusan. Kapag nakakita ka ng isang madilim na lagusan, ito ay karaniwang tanda ng mga karanasan sa buhay na hindi mo naiintindihan at hindi mo lubos na nalalaman. Ito ay maaaring isang karanasan na iyong nararamdaman. Kapag pumasok ka sa isang madilim na lagusan, ito ang simula ng isang traumatikong karanasan. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na kailangan mong umasa sa isang mas mataas na kapangyarihan upang gabayan ka. Kahit na hindi ka relihiyoso, makakatulong kung may tiwala ka. Kung nalilito ka at natatakot sa panaginip, ito ay senyales na hindi mo alam ang susunod na karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tunnel sa tubig. Kapag nakakita ka ng mga tunnel sa tubig, ipinapakita nito na nararamdaman mo ang emosyonal na pagbabanta ng isang kapaligiran na tila mapanganib o walang katiyakan. Makakatulong kung mananatiling kang kalmado at may kaunting pagplaplano ng maaga. Dapat ay marunong kang umangkop ng walang problema o pinsala. Ang panaginip ay sumasalamin sa higit na kawalan ng kapanatagan o pagiging sensitibo. Kapag isinaalang-alang mo ang mga individual na desisyon, ang panaginip ng isang lagusan sa ilalim ng tubig ay isang senyales na may mga nakatagong emosyon na dapat mong mahanap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa underground tunnel. Kapag pumasok ka sa isang underground tunnel, ito ay isang senyales na kailangan mong tumingin sa kabila ng itsura. Kailangan mong subukan maunawaan kung paano nangyayari ang mga bagay. Makakatulong ito sa iyo na gumawa ng mga desisyon na humahantong sa pinakamahusay na solusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang makitid na lagusan. Kung nanaginip ka na ikaw ay nasa isang makitid na lagusan, ito ay isang tanda ng limitadong posisyon at malungkot na mga pangyayari. Magkakaroon ka ng isang mahirap na gawain at ito ay magiging isang pangangailangan. Magkagayon man, pakiramdam mo ay hindi ka pa rin handang tuparin ang obligasyong ito. Gayunpaman, kung gagawin mo ito, maaari ka masangkot sa chismis o hindi pagkakaunawaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pamamagitan ng mga lagusan. Kung maglalakad ka sa tunnel, ito ay nagpapakita na ikaw ay naggalugad ng mga aspeto ng subconscious. Binubuksan mo ang iyong sarili sa bagong kamalayan at mga bagong karanasan. Subukan maghanap ng mas malalim na kahulugan sa kabuuan ng iyong paglalakbay at hanapin ang mga sagot sa hinahanap mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lihim na lagusan. Kapag nanaginip ka ng isang lihim na lagusan, ito ay isang senyales na magkakaroon ka ng isang pambihirang pagkakataon upang makumpleto ang mga gawain. Maaaring meron ka mga problema sa iyong kasalukuyang trabaho, ngunit ang napapanahong tulong ay maghihikayat sa iyo na makamit ang tagumpay. Gayunpaman, upang maisakatuparan ito, dapat mong panatilihing bukas ang isip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buhangin sa tunnel. Kapag nanaginip ka ng sand tunnel, tanda ito ng selos o kompetisyon sa iyong pamilya. Depende sa iyong relasyon sa kanila. Maaaring abalahin ka ng isang tao sa isang bilog ng pamilya. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin sa iyo ng iyong kapareha ay hindi ganap na tapat o nakatuon sa relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dead-end tunnel. Kapag napanaginipan mo ang isang tunnel na walang daan palabas, pakiramdam mo ay pinaghihigpitan ka sa totoong buhay, lalo na kung dumaan ka sa isang proseso ng paglipat. Kapag nasa proseso ka ng pagbabago sa karera o pag-aaral, pakiramdam mo ay nakulong ka. Pakiramdam mo ay hindi ka nababagay na manirahan kahit saan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lagusan ng tren. Ang panaginip ng isang lagusan ng riles ay nagpapakita na kailangan mong makontento sa ginagawa ng ibang tao. Dapat kang kumuha ng mga partikular na propesyonal na kurso upang makamit ang iyong mga layunin. Tandaan na kung susubukan mong lumihis sa landas na ito, madali itong magdulot ng pagkabigo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tunnel at hagdan sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng mga lagusan at hagdan ay may kaugnayan sa pag-unlad. Ito ay sumisimbolo sa paggalaw sa iyong buhay at ito ay depende sa kung ikaw ay aakyat o pababa. Ang mga panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa mga damdamin ng takot, pagkabigo, tagumpay o hamon. Ang paglalakad sa hagdan patungo sa isang lagusan ay isang senyales na ikaw ay nasa mabilis na daanan upang makarating sa target.